Hello guys! Luto pala ako ng barbecue ribs. Ito po yung lulutuhin ko. Ayan. Nilaga ko muna siya. Nilaga ko muna siya. Tapos, bag ko siya lutuin. lalagyan. Ito, luto muna ako ng garlic. Ayan. So, ihalo ko po to dito sa sauce. Ito po ay tomato sauce at barbecue sauce. Yan. Kasi ako pag nagluto, talagang inaano, ini-estimate ko lang talaga siya. Tapos sarang sugar. Tapos garlic. Yan. sya nang estimated ko lang siya. Wow. kasi alam ko na kung ano gagawin ko then 1 teaspoon of paprika yan tapos haluin. tapos lagyan po natin ng lemon yan tanggalin tong boto-boto. Yan. Glue in. Ito guys. ni start na. Ipahid dito sa ribs. Yan. dito naman Celaya no do not eat that guys papila naman yan ito lang sya paborito ng anak ko Samantha at si Kinnick pero malang Elizabeth. Yan guys. Ganyan lang. Hello guys. Ito po. Loto muna ako ng ribs. Beef, a uh, pork ribs. Ayan po. Um, kunti na lang. Sarili ko itong gawa. Napakasarap nito. Ayan. Ayan po siya guys. Oh. Mm lalagay ko siya sa oven. Oh. Uh, hi guys. Uh, luto pala ako ito. Yan. Ribs barbecue. Wow. Buksan na natin. Ayun. Oh, uh, init. Why? Hi guys. Kali manggong nakaingon ning Reels Reels. <coughs> Napasok ko. Nahog. Ta na ni Ron. Ta. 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 Yes, I Yes, Yes, I That's Yes, or no, isn't it? Mamang po Andrea. Masawa. Hello. Ano guys? Ano <laughs> <I know>, guys? Ano <laughs> <laughs> guys? Oops. Oh. Guys oh, niloto ko. Masarap na talaga siya. As As Asul, masarap talaga siya. My husband really love my cook every single day. Ah. You do, Daddy? Yes, of course. What, del what delights have we tonight then, my dear? Too mm. hot, you Say hi. So what delights put, do we have put, tonight put... then, my dear? Hello. Yo. <laughs> yeah, my lashes are looking. <laughs>

Yeah, we'll shoot okay.